Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan, check tayo kung ilang percent na naman ang nakapasok, mga farmer. Without baleleng. Uy, 100% na naman tayo. Wow! Si Baleleng lang ang naiwan, mga farmer, ha. Galing, ha. Ayan, mga farmer, medyo tinanghali na tayo dahil, ayan, nagbenta po kami ng kalakal sa junk shop. Ayan, na-vlog ko na rin para at least magkaroon din po kayo ng idea magkano ba bentahan ng bakal ngayon, ha? Junk shop, mga ka-farmer, sa junk shop. Nasa magkano rin? 18 pesos ata. So ayan, kagabi nandito pala ako. Tayo ay, naku, nagliligawan, di ko maintindihan. Ano ba kayo? Ay! Oh, kakaskas na naman tayo. Ako'y naghahabol. Mamaya maaga tayo matatapos. Oh, alam na nila eh. Alam na po nila, no? Ayan. Tingnan natin. Pailaw muna tayo for the moment. At magche-check muna tayo ng ating mga ibon bago tayo magpakain at maglinis, mga ka-farmer. Ayan. Kahapon ay wala ka ng pagkain. Ayan. Mukhang mali ako ah. Dito ata pala. Naglinis ako ng mga ano, kinaskas natin yan. Oh, ito malapit na nating iwalay. Bibigyan pa tayo ng pagkakataon. Ano ba ito? Busog naman to. Sana makarecover to. Lakas pa kumain, oh. Oh. Binigyan ko ito ng Salmostop. Mukhang may hindi natin alam. Tapos ito, binigyan ko na din yung pares na yan. Para kung mayroon mang ano, ano na yung salmonella. Medyo basa yung ipot. Medyo pangit ang ipot, mga ka-farmer. Ayan. Sorry sa mga kumakain. Ayan. So kayo, 3 araw tayo ha. Mamaya. Ano tayo? Salmo. Tapos, lahat naman po matataba yung mga inakay natin. Pero lang sa dalawang na-produce nito, sayang, maganda pa naman yan. Kay ka-Farmer Randy yan at yung kay Long Hair eh. Weak ang ano, weak yung mga inakay. Baka wala sa kondisyon nung ano, nung pinagbuntis. <laughs> Hindi, nung syempre ito maganda. Ito po ay aabangan natin. Nakakosa to eh na ano. At BBC pala. Ah, di. Oo, KFC. Naka KFC ring. Ano kayang kulay? Ah, mukhang Mukhang magkakaano din, oh. Checkered, ano ba? May konting taba. Mataba sila. Oh. Pakain tayo. Tapos, eto, pares na sila talaga. Magaling ito. Bilib ako dito. Magaling. Mustahin natin yung ating mga... Ay, sorry! <laughs> Sorry ah. Di kayo nakapagpa-araw ngayon. Ayan, araw kayo, paaraw. Sinara ko kasi kagabi, medyo malamig eh. Sabi ko, baka ayaw nila ng malamig. Ayan, sinara ko yan mga farmer. Yun naman ang kinaganda. Ay sasara natin. Kumusta? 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 Kumustahin natin. Ito nga sana gusto kong, actually gusto kong paliguan ito. Kagagandang ibon yan mga farmer. Ayan. Oh. Hopefully ay makapag-produce kayo. Ito, ganda din. Meron nakapost sa Facebook. Kawawa mga ka-farmer. Parang club ata. Isang club na matayan ng yung truck siguro na disgrasya. Yung truck na disgrasya na namatayan po ng maraming ibon. Ngayon, iniwan na lang sa isang lugar. Tapos pinagpuputol yung paa at pinagtatanggalan ng singsing. Parang nga naman hindi malaman kung kaninong club. Grabe naman ano. Nagalit nga yung nagpost. Sabi niya, kung yung ano daw, yung club daw ay dapat maging responsable nga naman ano. Siyempre, pagka nagbasketing na po, binigay mo na yung ibon for racing, eh nasa management na yung paano nila ikikip yung mga ibon na safe naman. So, may nangyari doon kaya namatay eh. Ang dami po. Ang daming namatay. Kawawa yung mga may-ari. Siyempre, di ba? Ako nararamdaman ko na yung ganon kasi siyempre nag-aalaga na rin tayo. Medyo masakit sa dibdib talaga. Tapos yung isa pa, yung mga naglalambat, may nakita din ako. Grabe naman. Nanglalambat po sila ng mga ibon. Nakaharang yung lambat. Nakalatag. Tapos eh, pag dumaan ng ibon doon, shoot sa balde. Oh. Ganon. Kaya marami pong kalaban ang ating mga ano, mga fancier.
Sorry ah, medyo natatakot si Papang paliparin kayo. Kaya dito na muna kayo. Malay natin, sa lalong madaling panahon ay makapagpagawa tayo ng aviary dito. Ayan oh. Kahit dito na lang po medyo mababa ng kaunti. Kasi hindi naman siya ano eh, hindi naman po ito tatama sa ulo ko oh. Mataas naman. Mga nasa 6'5" siguro ang height nito. So pwede na nating idugtong o pwede naman na taasan. Ay, hindi na siguro, para at least yung landing board eh kitang-kita nila. I-extend na lang natin din. Tapos ito, ating hospital, kung hindi naman po laging magagamit, pwede rin tayo maglagay dito ng aviary pa. Sayang eh. Idudugtong na natin yan. Actually, mabilis lang naman kasi angle bar at ano na lang naman po yan. Flat bar and ano and steel matting. Sayang eh. Sayang po yung space. Para may aviary din dito. Nagmadali na rin po kasi ako. Sabi ko medyo lumalaki na yung gastos. Kaya sabi ko unahin na lang muna. Pero nasa isip ko din naman yon na sabi ko naman kay Junjun, ano Jun ka ako, hindi ba masasayang yung ano na? Hindi kuya, dudugtong na lang yan, sabi niya. Oh, okay. Sabi ko, di for the meantime, ganyan na lang muna. Pagdating ng panahon, saka na lang pagka just in case na mas gusto nating i-improve yung ating pagkakalapati pa dito. Ayan oh. <laughs> Shoutout pala kay ka-farmer Ryan. Ayan, may darating po tayong ibon, 8. Napakabuting puso ni kapatid. Ayan, brother, huwag kang mag-alala. At malay natin, swertehin din tayo, no. At malay niyo, masulian din kita ng champion, di ba? Di natin alam. Kaya kung mag-champion man yon, di ba? Kung talagang magaling, eh, pwede ko namang ibalik sa'yo uli para ma-breed mo din. Oh, ayun. Magbibigay po siya ng mga pangmalakasan niyang ibon. Sabi niya ka-farmer, ilaban mo. Sabi ko, tol, i-breed ko na. Hindi, ilaban mo muna, <laughs> sabi niya. Sige, sabi ko. So, by March ay ano. Pero sabi niya, wag mo munang paamuin ko daw po muna. Sabi niya kasi baka sibatan ka. Mukhang malulupit yung ibon niya. Kasi hindi sa'yo nasanay. So paamuin mo muna bago mo i-training kasi sabi niya baka sibatan ka. Tama nga naman ano. Yung mga ganun ba na ano, pag pinag-inanalyze mo, talagang ako may mga laman yung mga ano eh, yung mga sinasabi ng ating mga kaibigan na matatagal nang nagkakalapate.
Baka sibatan ka, sabi niya, hindi mo na paamo. I-hand feed mo muna, sabi niya, para medyo masanay sa'yo. So ayan, tayo po ay magpapalayas muna. Pipitikan na natin to. Oy, ano, kailangan niyo pa ng stick, mga kaibigan, or you will go out by your own? Ah? Ayan. Ito po ay binili ko sa Shopee, 130 pesos. Stick na ito. Stainless. Pantaktak ito eh. Ay, labas, labas, labas! Exempted. Ano? Ay, Laipi, dito ka na. Ay, dito ka na. Huwag ka nang umano dyan. Medyo pila yun eh. Oh. Hayaan na natin pumasok sila dyan kahit ano. Tingnan nyo nga naman, nandito na sila kagad. Nagpapasukan na. Ay, talaga naman. You are good, ha? Dahil mababait kayo, kumain na kayo. Bago ako maglilinis. Oh, kain na. Isa. Dalawa. Tatlo, apat. Sige, sige. Nandiyan na si Baleling nang maiiwan. Sana. Meron pa, meron pa. Meron pa po. Sila, oh. Pasok na. Pero at least po, ano na sila. Unti-unti lang. Ay, hindi ko ini-expect na ganyan kabilis eh. Second day, nakapagpa-perfect tayo ng ano. Pumasok, ano. Mag-fasting ulit tayo kasi mamaya magpapa-PMS ako ng sasakyan si Cardo. Kailangan natin na i-change oil na naman. So, 40,000 kilometers na pala si Cardo. Happy 40,000 kilometers, Cardo. <laughs> So, magpapa-PMS na naman tayo. Change oil, PMS. Tapos, baka mamaya hindi na po ako mag-ano, drinker na lang. Lagyan natin. Tapos yung breeder section, siyempre lalagyan natin ng medyo mas marami-raming pagkain. Iwanan natin sila ng pagkain. The rest ay bukas na tayo magpapakain ulit. Para medyo gutom. Para mas mabilis po ang ano nila. So, meron pa tayo sa ilabas. Ilan pa ba yan? May itim pa dun ha. Yung itim. Bahala ka, itim ka.
Ayun na. Ah, ang dami pa pala. Oh. Black Eagle yata, hindi pa pumapasok. Ayun oh. Ala. Pula. Kailangan nilang masanay. Ayan, check tayo kung ilang percent na naman ang nakapasok mga farmer. Without baleleng. Uy, 100% na naman tayo. Wow! Si Baleleng lang ang naiwan mga farmer ha. Galing ha. Congratulations. <laughs> Uy naman. Hindi ka pa magiging masaya niyan. Kakaskas ako ng mabilisan. Oh. Bukas na po ang kain nila. Next kain, bukas na yan. Hoy, Balels, kumain ka. <laughs> Mamaya wala nang pagkain. Ah, gagabihin na si Papa, kumain ka na. Hindi na ako makakaano ng hapon, makakapagpakain sa inyo. Pagsaksikan ka na dyan. Huwag ka nang patumpik-tumpik. Ayan oh, 3 minutes lang mga ka-farmer. Wala pang 3 minutes oh. Nakaskas na natin. <laughs> Galing oh. Ayun naman sa kabila. Nakita ko lang. Oh, ubusin nyo na to. Ililigpit ko na yan. Inom na kayo. Naglagay ako ng konting apple cider. Napakalaking tulong pala na mapa-acid mo ng konti yung kanilang inumin. O kaya yung pagkain. Kaya pala may nakita ako nag ano ng lemon. Para iwas po sa mga ano, yung intestines nila malinis palagi. So, isa sa mga natututunan natin yan. Once a week, pwede tayong maglagay kasi talagang sa napakarami, araw-araw po ilalagay ninyo, hindi kaya ng isang linggo. So mamimili lang tayo na same din naman ng effect para hindi naman po ma-over naman yung ating mga ibon. Although syempre kahit natural yan, mayroon pa rin pong too much is too much, di ba? So ayun. Basta yung bawang, hindi natin pwedeng tanggalin yan. May schedule na yan, once a week.
Tapos yung Ato V mga ka-farmer, yun naman pwede naman siyang pakonti-konti every day ay maipakain natin, ano? Sprinkle lang tayo ng konti sa feeds nila. Tapos yung probiotics, baka maglagay lang tayo ng schedule na sabihin mo ng 2 times, 3 times a week lang. Yung susunod natin na binder, pwede tayong maglagay ng fish oil. Tapos yung iba naman ilalagay natin ay lemon. O, pwede yan na gawin nating binder. Kasi may napanood din ako, yung mga sa tubig daw inilalagay ay hindi naglalast mga farmer, kaya pala dapat laging fresh ang tubig. So may inilalagay ka sa tubig, after a few hours eh wala nang bisa, mga vitamins daw, mga ganon. So pinaka the best daw na maglagay ng ano, isa food talaga. So tingnan natin ano. Yan, napaka-importante. Oh, galing oh. Nagba-vibrate yung ating mga ano, yung pakpak niya, mga farmer. Ayan. Asa na si Boy Halak dito? Okay na rin naman ah. Oh, susundatan natin yan. Teka, kaskas muna ako. Ayan. Uy, yan na mga farmer. Isa sa pakakailangan kong importanteng importanteng gawin ay magbakuna na. Paano ko kaya gagawin? Yan ang kailangan natin pag-isipan. Dito, maghuhulihan talaga tayo. Pwede naman nating isara na muna dito, palabasin. Tapos isa-isahin talaga. Kailangan ko ng makakasama dito, kahit dalawa. Manghuhuli lang ng ibon at ako naman ay magtuturok. Turok kasi talaga pinakamaganda. So, wala tayong magagawa kundi gawin yan. Lalo na yung PMB. Yan o. Naghahanap nga ako ng 4-in-1. Ay makakahanap. Hirap kasi nun kung di mabibili sa online yun eh. Meron man nagbebenta sa Manila, ay within Manila lang kasi pinapalalamove po yun, pinapaship, naka-yellow. Ay, hindi naman pwedeng i-ship na. Yun ang bagay, may nabibili naman na ibang brand, ibang ano, parang 2-in-1 yata. Nasa 550. Pero hinahanap ko nga sana yung mas maganda. Kaya lang wala. Tatanong-tanong din ako eh. Sabi ko, tol, makakabili ba tayo noon? Kahit kay G-Boy, yung binibilang ko po na ano, poultry supply. Tatanong ko kuya, pero wala pa daw balita eh. Baka iba ang kinukuhanan. Yung ating ibon na to mukhang mahina talaga.
Yung iba ikakal na po yan, pero sayang naman. Hintayin natin na ano. Bala kong ihiwalay, kaya lang hindi pa naman kumakain mag-isa. Pwedeng i-force feeding muna. Ano, ready na ba kayo? Itong dalawang to, nasa baba na kanina. Mukhang gusto nang anuhin ang kanyang, parang may one eye cold ka. Parang medyo ano ah. Gusto mong magmikosin? Etong dalawa. Ang ganda ng kulay na inilabas mga ka-farmer. Yung unang ano niya ng kapatid nung isa namatay din eh. Makita ko na lang patay na. Yan talaga. Nagawa natin ang best pero talagang minsan habang dumadami, immortality. Dito napakaganda din yung inakay na ito. Taba. Yan, yung dalawa dyan. Kaya lalagyan ko yan ng pagkain. Palagi, tubig, oh. Ito, yung mga butchi niyan mga kamar, punong-puno yan. Ayan oh, kita nyo? Oh, look at that. Ganyan po dapat. Pag magaling yung nanay at tatay. Oh. Busog. Ito ganun din, oh. Kaya dapat, ang breeder po talaga hindi nawawala ng pagkain. Yan ang babad na nakababad. Kaya nga kayo, naglalagay din po ako dito. Eto. Just in case na ano, magutom, meron sila. <laughs> Kamali ka ng pinasok, boy. Uy, papatay tayo ng ilaw. Sorry. <laughs> Nagpailaw kanina. Ay. Papatay tayo ng ilaw. Ito mukhang malalakas naman. Mukhang malalakas naman po sila. Ganda sana magka-aviary na din dyan, ano. Malaking bagay, ah. Eto. Maglilinis. At least nasa labas po, no? Pagka bibilad sila. Ang ganda din talaga. Linis na, oh. Pagka, ano, mabilis lang po maglinis. Tulak-tulak lang. Exercise na rin. So, ayan, 100% tayo uli, ah. Galing, ah. Sana ganyan lagi, ano. Ibig sabihin ay sanay na po sila. Alam nila na may pasukan dyan.
So, baka mapaaga ang ating pagpaparonda pagka ganyan. Pero bibigyan pa natin yan ng more than a week na ganyan palagi. May exercise naman po sila eh, kahit papaano. May araw naman, so walang problema. Nakakalipad naman sila ng maayos. Ayan, balak ko magpagawa ng box palang kahoy na ilang piraso, lima eh. Grits at uling, pwede naman natin pagsamahin na siguro yon. Kahit nilagay lang natin sa corner na ganyan, may matutuka silang grits at uling mga ka-farmer. Tingnan natin kung anong magiging epekto sa mga ibon natin. Pagka makalalaman mo naman eh, hindi nagiging sakitin, so ibig sabihin effective. Magaganda yung mga droppings. Tapos sa nakikita mo, hindi sakitin, di ba? Droppings daw po ang pinaka doon mo makikita. Yung ipot ng ibon, doon mo po makikita kung healthy sila. Dapat po ay tuyo na bilog lang na ano, buo. Pero pagkabasa po na nagtutubig, kulay puti o green ay medyo delikado. <laughs> Mayroon pang kulay dilaw eh. Lagay pala tayo ng pellets doon sa ano. Dalawa na lang. Oh. Pero mayroon pa namang okay. Iba naman ang ilagay natin. Yan, silip tayo mga ka-farmer sa ating mga kaibigan. Oh, marami na ang naandito ah. Pero meron pa rin. Oy, di ba kayo linalamig dyan? Bahala kayo. Ay, ubos ang ating bukas. Mamaya na tayo magpapakain. Bukas na tayo magpapakain. Mga flyers natin, okay naman. Si ka-farmer Randy, mayroong sinend sa akin na gamot. Na magandang gamot. Kasi syempre, ano yan eh. Oy! Baka magwawalay na tayo ng mga ano natin, mga apat na piraso ito eh. Pangwalay na ito mga ka-farmer. Hinulog nyo na naman. Nako! Tapos ayan mga ka-farmer, at check lang natin, nangitlog na si Grizzle at Staff Van Rit. Ayan! Di ang ganda. <laughs> Ayos na. Ito ay naglagay tayo ng tubig tsaka ano kasi kanina kararating ko lang halos. Madilim na po ako dumating. At ayun nga, medyo inabot tayo ng dilim sa kalsada.
Grabe pala pag 40,000 kilometers, ang dami palang ano, malaki-laking gasto sa kasa. <laughs> Pero okay lang, importante safety, di ba? So, malaki naman ang serbisyo ni Cardo, kaya okay lang. O ayan, magpapatay tayo ng ilaw. At tatapusin na rin natin ang ating vlog at ako'y papahinga na rin, mga farmer. Chinek ko lang, yun naman ang kinaganda, sabi ko nga. Ang kinaganda dito ay yan, bukas na tayo magpapakain. Kinaganda ay lalakarin mo lang, ay ma-check mo na yung mga ibon mo. So ayun, still learning, still learning, still learning tayo, mga farmer. Pero ako naman po ay nag enjoy. At ako naman po ay matagal nang nag-ibon, kaya lang lovebirds noon. So parang mas na-enjoy ko itong kalapate dahil napapalipad, bumabalik sa'yo, tapos meron pang sports, di ba? So maganda, maganda po. Challenging. Oh, tingnan na lang natin at may gagamba nang pumasok, mga farmer. <laughs> Kailangan natin ng pang-agiw dito. Oh, ayan, tay. At ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Tomorrow ay practice ulit tayo sa trapdoor. Hanggang sa makabisado na po nila yan. Oh, ayun po.